One, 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 two, three, action.
Ginagawa mo.
Action. So, yun. Action. One, two, three, action. Okay, game. Hi guys! Ito na naman nga <laughs> pala muling nagbabalik. It's your boy, KeLo Vlogs. So, ang vlog natin for today, ay ito na nga ba yung sinasabi ko sa inyo na mas malaki yung hits. Kung ano ang pinagkaiba ng uh, H D three housing sa uh, pambrutus na housing. Ayun. So, ito. Ipapaliwanag ko ng maigi sa inyo. Umpisa na natin ng mabilisan to. Ito guys, kung nakikita ninyo, papakita ko maigi kung ano ang pinagkaiba nilang dalawa ng sobra-sobra. Ito. So ayan guys, kitang-kita nyo naman yung pinagkaiba ng housing ng Brutus sa housing ng H D three. Unang-una, syempre, ito, ano, twenty-three, twenty-three seventy-four. Ito naman sa ano, sixty-eight, ano, sixty-eight eighteen. Wala, wala tayong ganito na ano eh. sixty-eight eighteen yung sa H D three. Tapos sa Brutus, seventy-four twenty-three. Yung. Kung nakikita ninyo. So, mapapansin nyo rin yung lining niya, lima. Tapos dito sa ano, apat. H D three, ayun. Tapos ngayon, kung nagtataka kayo, bakit, bakit ba mas, anong pinagkaibahan? Siyempre, yung friction plate ng ano, ng Brutus, mas madami siya. Lima kasi yon, may extra pa siya. Tapos, kung mapapansin ninyo dyan sa kanyang mga, kunyari, sa mga panghakot ng mga kawayan, kaya malakas ang pambrutus kasi batak na batak yung mga spring niya. Yan, lalo na pag naka high speed na sprocket. So, yon. Kitang-kita nyo naman, napaka ganda talaga nito. Talagang super speed kayo pagka ano, yan ang pinagkaiba nila. So, pag titingin kayo ng magbebenta ng clutch housing ng Brutus, tignan nyo yung gantong tatlo. Pero pwede rin naman na maging ganto yung ano niya. Wala namang connection to eh. Ang pinaka-importante lang dyan, ngipin. Kasi yun yung gagana, hindi ito. Okay? Parang cover lang naman to eh. Kung ako tatanungin, pwede rin naman gamitin yung gantong cover. Basta ang mahalaga, yung ngipin niya is pang Brutus. Yun ang pinakang number one na importante. Okay? So, yon. Tapos, lipat naman tayo dito sa mga, ano niya, ah, ito yung pang H D three na, ano, push rod, pang tulak sa clutch. Tapos, ito naman yung push rod ng pang Brutus. Kung mapapansin ninyo, ito may spring yung triangle. Yung sa ano pati, ito, yung sa ano, walang spring, hindi na kailangan ng spring. Ayan guys, yun yung may kabitan.
May kabitan talaga siya ng spring. So pag sinabing pang Brutus, walang ganto guys, walang ganyan. Ito pang H D three lang tong isang to. Ito ang pang Brutus, yan. Ito ang tinatawag na triangle, push rod ng clutch line, ng clutch housing, yan. Ito. So mas maganda ang pang Brutus kasi mas mahaba yung itinutulak niya. Kaya pag ibinitaw, talaga naman kapit na kapit. So yun. Basta nakikita ninyo dito, mas mahaba talaga siya. Kung mapapansin ninyo. At kung papansinin ninyo maigi. Ayan. Guys, tignan nyo yung pagkakalamang. Dito pa lang sa ibabaw nito, lamang na lamang na yung pang Brutus, mataba. Tapos yung haba ng baba nito sa haba ng sa Brutus. Ayan. Kitang-kita naman, di ba? So, yun. Yun yung mga explanation ko para sa inyo. Ayun. Counting tips lang yung binigay ko for today. Kasi iba pa rin ng kahit papano eh, na-share natin yung mga knowledge sa mga bago pa lang magsisimula na alamin yung mundo ng two-stroke. So, yun. Ah, best is kung ano yung gusto nyo pa rin syempre. Sa akin kasi, dahil nga pang-vlog siya, binibigay ko yung best sa pang-vlog ko para ano, mas maging maganda yung ano ng aking motor. 'Di ba? So, yun. Ang presyohan nga pala ngayon ng mga clutch housing, naglalaro yan ng mga dalawang libo hanggang two five yung pang Brutus. Tapos yung clutch housing naman ng pang modelo, mga one five to one seven, depende sa itsura at saka depende sa ganda. Kaya lang naman minsan nagpapalit ng clutch housing kasi may maingay na kumakaluskos sa ano, sa makina ng H D three. Number one yun na pinag, na pinapalitan. Ito yung nagiging sanhi ng ingay. Dito guys. Ito guys, yung nagiging sanhi ng ingay. Yung parang may pusa. Dito sa gilid na to, pagka nakita nyo na maluwag na yan, yan yung mga sanhi. Yan, nakita nyo naman yun sa akin. Talaga naman, wala kayong makikitang bahid ng lupa. Ayan, talagang pantay na pantay lahat yan. Kaya yung motor ko ay talagang super solid ng ganda ng minor niya at takbo. Na timing na timing talaga siya sa lahat. So ayan, kung makikita ninyo. Ayan ang mga triangle niya. Ayan ang mga magkakapartner talaga. Yeah. Kitang-kita nyo naman guys. Yan ang mga magkakapartner.
So, yon. Sana guys, may naibigay na naman akong idea. Uh, tips ko pagka, kunyari, gusto nyo talaga magpalakas ng motor, uh, mag-restoration, ano, wag nyong pipilitin na isang bagsak maging maganda. Kasi kahit ako na nakarating na rin sa ibang bansa at ano, kahit papaano may budget tayong naipon, hindi ko ginawang na isang bagsak yung pagpapaganda ng motor ko. Inunti-unti ko pa rin. Siyempre, mas gusto ko yung unti-unti siyang gumaganda, unti-unti ko siyang napapaganda. Tas everyday na iba-vlog ko kung ano yung mga napapalitan ko. Yun nga lang, nung dating nag-convert ako ng block ng Brutus, uh, medyo hindi ko pa alam si Y T nung mga panahon na yon. Kaya ngayon, basta ako, upload ako ng upload ngayon para mas maging maganda yung pagpapaliwanag ko sa mga ano. Actually, itong tari ko na to is pang-apat ko na na taring itim to. Since na nagkaroon ako ng Kawasaki two-stroke, pang-apat na taring itim ko na siya. Yung mga una-una, parang laro-laro pa lang. Siyempre, bata pa ako noon, hindi pa tayo masyado nakakaintindi. At konti pa lang din yung knowledge natin. So dahil nga habang tumatanda ako, uh, lagi kong inaaral na tinatanong sa mga may alam din kung ano yung mas magandang gawin, hanggang sa ako na mismo yung gumagawa <laughs> ngayon. Na- na-achieve ko yung mga ano. So sa mga gusto rin na matuto, wag kayong ano, wag din kayong matatakot na magbaba ng ano ninyo. Kasi meron at meron din naman na mapagtatanungan kayo na ano, na makukuha nyo yung idea kung paano nila ginagawa yung ganun, okay? Huwag kayong kakabahan. Ako kasi talagang ano ako, diretso talaga ako. Pag sinabi kong kaya ko to, kaya ko to. Kung kaya nila, kaya nila. Ganun ako mag-motivate ng sarili ko. So, yon. Kung itong motor ko, napaganda ko, kaya nyo rin yan. Basta syempre kailangan may pera, may, may ano tayo, budget para doon. Kahit taon ang lumipas bago mapaganda, mas okay yung ganun. At least alam mong iyong mapapaganda. Kasi doon ka kukuha ng pangarap mo para mapaganda mo yung service mo, okay? So, yon. At ano pa, ang vlog natin next, pag-iisipan pa natin. <laughs> So, titignan natin kung ano pa yung pwede nating i-vlog. So, magbigay kayo ng mga comment or mga tanong para kung ano yung mga gagawin pa natin na iba-vlog natin next, okay? So, maraming maraming salamat sa laging nanonood at sa nine hundred subscriber ko. Maraming maraming salamat sa inyo na nagtitiwala sa akin at sa mga magsasubscribe pa. Hindi po ako magsasawa na mag-video, magbigay ng knowledge sa inyo. Kung ano po yung nalalaman ko, isi-share ko po araw-araw sa inyo pag meron po akong laging upload. Okay? So, salamat po ng maigi. At huwag po natin kakalimutan, syempre, ang mahal natin ng Panginoon. Siya lang po ang dahilan kung bakit po tayo laging nagig- nagiging ligtas sa araw-araw. So, yun po. More power and God bless po. Marami pong salamat sa subaybay po ninyo sa aking YouTube channel na KeLo Vlogs. Okay, I'm Kelvin Pardosal nga po pala, ang inyong lingkod sa Y T channel, KeLo Vlogs. Salamat po!